Masama daw sa mental health ang pagpupuyat lagi. Totoo ba ito? Oo, tama ka. Ang laging pagpupuyat ay maaaring magkaroon ng negatibong epekto sa mental health mo, lalong-lalo na sa iyong katawan. Ayon sa Columbia University Department of Psychiatry, sa kanilang pag-aaral, maraming risk kapag lagi kang nagpupuyat at pwedeng ma-develop ang mental health disorder. Ang kakulangan ng sapat na tulog, lalo na kapag lagi kang nagpupuyat, ay maaaring magdulot ng mga pagkapagod, kahinaan, or kawalan ng focus at pagkabagabag. So, minsan nagkakaroon ka ng pagbabago ng mood tulad ng pagkakabalisa or pagkaligalig sa mga bagay na hindi mo maintindihan at hindi mo alam kung paano na gawin, or pagkakaroon ng problema sa pagpapasya at pag-iisip. At pagkakaroon ng mas mataas na panganib para sa mga sakit gaya ng depresyon, anxiety. Kaya importante talaga na siguraduhin natin na tayo ay may sapat na tulog. So sabi sa mayoclinic.org, ang tulog ay depende sa edad. Gaya ng recommended amount of sleep ng 6 years old to 12 years old, 9 to 12 hours per 24 hours naman. Pero kapag 13 years old ka na at 8 hanggang 18 years old, kailangan 8 hours to 10 hours per 24 hours. Pero kapag adults ka na, you can spend sleeping hours 7 or more hours a night. It depends upon you. So, these are just the recommended amount of sleep. According to Johns Hopkins University, lack of sleep is health issue that deserves your attention. So this is it. According to them, it can affect your mood, yung memory mo, and then health in far-reaching and surprising ways. So this is according to Dr. Patrick Finan, PhD, from Johns Hopkins University. So sleep deprivation can also affect your judgment so that you don't notice its effect. So yung mga judgment mo to other people and to your decision making, nagkakaroon ng difference or ng pagkakaiba. So make it to the habit to sleep well.